Magdidilig tayo ngayon mga guys dahil mainit ngayon. Kahapon mainit din. Tapos ngayon magdilig na tayo. Baka hindi kakayanin ng bulaklak yung init ngayon kasi parang maaga pa lang mga guys, mainit na. Kaya diligan natin to. Ayan. Maagang maaga pa lang, mainit na mga guys. Ayan, diligan lang natin ng paganon mga guys. Oh. Ayan. Para kumalat agad yung tubig. Yung anak mga guys, no? Itong bulaklak na to, napakaganda niya pag naaanuan ng araw. Sobrang puti niya. Pero kung nandun siya sa hindi mainit, magi-green ito mga guys. Kunti lang yung puti niya, no? Yung puti na yan, no? Diligan natin. Pag masisinagan siya ng araw, yan, puputi siya mga guys. Pag na tatanim mo to sa may araw, puputi. Mas kunti yung green niya. Pero kung ano, sa wala siyang init, yan, magi-green yan mga guys. At kunti din yung puti niya. Kaya maganda talaga yung araw mga guys. Nakakabigay ng kulay yung araw. Gaganunin lang yan natin mga guys. At may isa akong didiligan dito mga guys. Dito mga guys, ayan. Didiligan natin to mga guys kasi parang ano, gaganunin lang natin mga guys. Para mabasa naman yung mga dahon. Ganyan. Bago natin i-stay ang tubig.
Mga bulaklak talaga, no? Yung mga halaman. Pag yan, mga basa yan mga guys. Ito lang hindi na ano ng ulan, no? Ito. Parang tao rin yung halaman mga guys. Pag hindi madiligan, talagang hihina sila. Katulad din ng tao, pag hindi makainom, eh uhaw na uhaw at manghihina, no? Yung tao. Kaya kailangan talaga natin ang tubig mga guys sa buhay natin, pati araw. Kasi pag walang araw, hindi tayo makatanim. Hindi tayo makapaghanap buhay pag walang araw, no? Kung lahat na lang dilim din. Kaya kailangan talaga natin tong dalawa mga guys. Ulan, araw, kailangan natin yan mga guys. Pero mas gugustuhin ko rin yung ulan, araw, ulan, araw mga guys. Ganyan lang, no? Hindi naman lahat ulan. Ganyan mga guys. Gaganyanin natin mga guys para kalat agad yung tubig, no? Ganyan. Hindi naman siya sprayer na hose lang talaga to. Kaya gaganyanin natin dito. Kawawa yung mga halaman na hindi makainom. Papainumin natin sila mga guys. Gaganyanin natin. Ganyan. Habang wala pa tayong customer mga guys, magdilig muna tayo.
Yan ang kulay niya mga guys. Oh, itong bulaklak na to, wala siyang bulaklak. Pero ang kulay niya mga guys, yung dahon niya na parang laya. Yan. Magdidilaw siya mga guys at maganda tignan. Papunta na yan sa magpalit ng dahon mga guys. Pang malalaya na siya. Yan yung siyempre kulay niya mga guys, itong halaman na to. Ayan mga guys. Kailangan natin yung sentruhin natin yung puno niya mga guys. Ayan yung puno niya. Itong malalapad ang dahon mga guys, ito, tawag sa amin yan, alik-ik mga guys, no? Sa katutubo na tawag yan, alik-ik. Pwede yan pambalot ng kanin mga guys, no? Maganda yan ipambalot sa kanin. Ito, mabango ang kanin mga guys, pagbabalutin yan, itong dahon na to. Ayan yung katawan niya, oh. Kahoy niya. Ayan mga guys, kahoy niya. Didiligan natin sa ilalim. Marami to sa bukid namin mga guys. At pinapabayaan lang to doon. Pero dito, halaman to mga guys, no? Didiligan natin yung puno. Pag mabibitin na naman yung halaman sa dilig, yan, mapapasma mga guys. Kailangan talaga basa, no? Hindi natin bibitinin ng tubig kasi mapapasma pag kunti lang yung tubig eh. Kailangan, ano talaga siya, basa talaga.
Kasi iinit man yung lupa pag ano, kunti lang yung tubig, iinit. Para siyang sinasaing, no, yung kumukulo na tubig. Kailangan basang-basa talaga mga guys. Kasi tatalunin pag sobrang init, tapos kunti lang yung basa natin dyan, tatalunin ng init yung tubig mga guys. Kaya mapapasma yung roots ng ating mga halaman. Yung mga halaman mga guys, no. Kaya kailangan basa, basa talaga mga guys yung lupa na malapit sa kanila, malapit sa puno nila. Dito na naman tayo mga guys. Didiligan lang natin tong agad matatalo sa init na halaman. Ayan mga guys. Ayan mga guys, oh, maganda na. Oh. Maganda na siya mga guys. Parang may sanga-sanga na siya. Tignan niyo naman. Maganda pala siya pag mamumulaklak, no? Yung nagsasanga-sanga siya. Napaka-cute. Mamumulaklak pa kaya to? Wala na yung bulaklak niya eh. Ah, ito na yung bulaklak niya. Nag-green na. Yan. Ah, may anak na naman siya mga guys. Ayan oh, yung anak niya. Oh, ayan oh. Ayun, nabuhay uli yan. So, dito na naman tayo mga guys sa kabila. Kabila na naman tayo. Sumakit yung kamay ko mga guys. Ito, diligan natin mga guys. Kainit dito. Ayan mga guys.
Ayan mga guys, dilig. So dito lang muna yung video natin mga guys. Have a nice day sa tanan. Hinaot mga guys nga tabangan ko ninyo sa akong follow mga guys, follow og share mga guys, tabangi ko ninyo. Magtinabangay ta mga guys para sa kaugmaon sa atong kinabuhi mga guys, habang kuan pa ta no, kanang buhi pa ta. Naa pa man gyud pangandoy sa atong kinabuhi mga guys no. So suportay lang ta mga guys, magpinaluhay ta mga guys, follow, share, magtinabangay ta mga guys no.